Libo-libong South Cotabateños ang benepisyaryo sa iba't ibang tulong at serbisyo mula sa Handog ng Pangulo Caravan na bahagi ng pagdiriwang ng kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Sanib puwersa ang iba't ibang kagawaran sa ginanap na Handog ng Pangulo, serbisyong sapat para sa lahat sa South Cotabato. Libo-libong residente ng lalawigan ang beneficiaries ng iba't ibang tulong at serbisyong handog ng Department of Agriculture, DENR, DSWD at DAR. Nanguna sa aktibidad si DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Taos-puso namang nagpapasalamat kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si South Cotabato Governor Reynaldo Tamayo Jr. at sa lahat ng ahensya ng pamahalaan sa walang sawang pagtulong at pagbibigay ng oportunidad para sa kanilang probinsya. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.